Ayan, good morning. Ito yung ating pangalawang menu sa ginawa natin sa pako. Kahapon ay may salad tayo, no, na pako. Eh, itong kalahati ay gagawin natin gulay, lutong Bisaya, yung pinakasimple lang, okay? Nagpakulo ako ng tubig at pagkulo ng tubig ay nilagay ko yung isda. Now, pakuluan muna natin yung isda, takpan, pakuluan, para makuha natin yung lasa o flavor ng isda. Okay? So, pagtapos ng kulo mamaya, pag hinaluto na yung ating isda, ay medyo alisin natin ng muna sandali at ilagay yung ating mga gulay. Ito ay simpleng luto na lutong Bisaya, no? Pinakasimple pero masustansya. Mag-slice lang ako nitong sitaw. Kahit anong gulay pwede naman ilagay dito, no? Talong, okra, o halimbawa ay upo, no? O ampalaya, kalabasa. So, yan ang una nating ilalagay. At ang ating isda ay boiling na. See? Mga 5 minutes pa. Okay, inalis ko na po yung isda at nilagay ko na po yung sitaw. Kasi yan ang matigas na gulay natin ngayon. So hanggang sa maluto yung sitaw, maglagay tayo ng ibang gulay. Mag-slice ako ng aking okra. Itong niluluto ko ay good for 2. Huh? So, mga pakunti-kunti lang. Okay. Tapos, ilagay ko na dito sa aking nilulutong sitaw. Takpan natin sandali. Ayun, it's time to put our pako.
Wow! Sarap nito. Pakuluan natin. At ito ay saluyot. Last natin ilalagay na gulay. Okay, patayin natin. Ready to serve. Yan ang ating tinolang pako. Wow!
Magkabalikan.
At ito na po yung ating finished product. Ang aming ulam, isda na may gulay na pako. Yan ang masarap na gulay. Thank you very much for watching my vlog. Bye-bye. God bless us all.